Yan na nga utoy. Yan utoy ay ano, toy. Dito din sa atin matatagpuan.
Pang ano? Ano kaya?
Yan ay yung ano ba yun, yung sa pangsabit sa kampana, sabi ng matatanda.
Pang ano daw ito sa kampana, panghila. Oo, ay, ang lalaki ng puno, oh.
Ayan, sabi ni da, lulo namin, da, ito utoy. Dito lang sa atin, ito.
Ang, ang sabi nga ni, Ma, ni Madanay, bayo ilasanin.
Oo.
Sabi sa akin, Isaw. Nakikita mo ba yung nasa C P? Ito yung nasa C P ah. May nakikita ka doon mga nakalawit na baging na pagkalalaki.
Oo. Ito na nga. Pati, sabi pati da lulo ah.
Panghila ng kampana. Ah, ito na nga pala yun.
Tiyan mo, kahit yan utoy ay nakabiti na ganyan, yan ay buhay.
Yun, yun, yun.
Buhay ang ganyan, yan ay uugat pa. Tamo, sa sobrang tagal ng panahon, bata pa tayo nakikita na natin ah.
Ay, baka nga. Oo nga. Oo nga, tawid lang talaga ito.
Yan. Kung nakakakit po kayo sa taas ng simbahan, ito po yun. Yan po ay nabubuhay sa, ano pa ito? Kahit nakasabit lang, walang ugat. Para yung uto yung ano, yung oo.
Yung panggamot. Ano nga bang tawag doon?
At ang nagdidilig din yan, parang mga ihi ng kabag.
Ah, ito na nga yun.
Oo, yan yun. Utoy. Yan na nga yun. Hmm.
Parang yung makabuhay.
Oo, para makabuhay. Yan.
Ay, dito lang pala ito, ano?
Oo, madalang na ito. Hindi mo na makikita yan kung saang lugar.
Oo, saan nga ba tayo naka... Ay, ito yung po, pagkatumaw, pagka, pagkalakalaka ng puno.
Oo, kaya yan ay, ito po mga kaisan ay bawal nang kuhanin ha. Endagered na po ito. Yan, bawal na po itong anuhin.
Kaya pala para pabitin-bitin bagong yan, ano?
Oo, yan ay pinupulupot sa pinakang kampana. Oo.
Yan nga. Alam.
Tiyan mo yung kampana doon sa patay. Ako yung nakaakit na doon ah.
Oh.
Bawal lang ang i-video. Makikita mo doon na, nakapalupot pero wala siyang lupa.
Buhay.
Buhay, naugat.
May ayos yan. Aray, arang katawan yan.
Oo.
Oh, pagkalaki.
Yan ang katawan. Oo, yan ay panahon pa ng mga ninuno, kanununuan pa natin.
Di ba, di ba dati dinadaanan lang natin talaga ito dito?
Oo.
Wala naman nag-aano nito, ano?
Oo. Ay, hindi din naman alam ay. Ito oh.
Siya nga.
Ito na nga pala yun.
Ari, ito.
Ano. Pagkala ka ng puno, aba.
Ito. Makikita mo sa simbahan, m- mga ganito lang sa kaliliit sa simbahan.
Ay, ito na nga yung papalipilipit ito.
Ito ganito oh. Iniikot-ikot lang ito.
Ay, ito yung ganito pala talaga.
Oo.
Ay, naingat, buhay. Ito mo yan, oh.
Mm.
Imagine mo, oh. Buhay, ah, oh.
Pinutol na yan, pinutol. Siguro pinutol din ng hindi natin alam na mga dumadaan, sumasabit na.
Oo. Oo, sa kabayo.
Oo. Na dito lang din matatagpuan.
Kaya mo. Ah, ito pala na may ganito, ano.
Oo, meron din yan utoy sa Tamlong, ah, Talulong.
Ano nga kaya?
Ah, Tamlong meron.
Yan pa, oh. Kaysa ng pagkadami.
Utoy, pagkalaking ahas, wala.
Ay, wala. Kaysa na eh.
<laughs> Ha?
Ninervyusin mo ako. Ako ay kakapihan.
<laughs> Akala ko yung ahas, ito mo. Ay, panlagay yan sa dapo, ah.
Puno.
Tingnan mo, utoy.
Pagkalaki, ano.
Panlagay din yan sa dapo. Are, yun puno niya, tiyan mo.
Surin.
Ayan, ang mahal din yan.
Ito pala yun, oh. Naanod na.
Ito, utoy, tiyan mo. Yan, ito po. Kung ma- pero sa simbahan po, makikita ninyo, ganito lang siya kalalaki, utoy.
Ha?
Ganito lang siya kalalaki. Ang tawag nito ay, alam ni tatay, tatanong ko mamaya. Si tatay ay nakakaalam.
Oo, ano? Ano nga ba pangalan niyan?
May pangalan nito.
Pero ito simulat sa pool, tinatawidan na namin. Nun, tayo. Ito naman narito na ay.
Oo. Yan, ito. Sa kauuli ko sa kauuli sa gubat, dito lang meron. Napakadalang ano.
Dalang.
Hmm.
Pagkadami. Pag may sir tinatalayan ng kabayo, ah.
Oo.
Pag nagpapaligo, ano?
Tsaka pati, nung pag tayo natawid sa baha, ah, dyan ang kapit ah.
Hawakan mo. Siya nga.
Pag po baha, ito ang kapitan namin nung araw. Otoy, tayo diretso na pangunguha ng ano, ng talbos ng kamuti.
Oo. Tara pala mamamay ba din eh.
Oo, yan. Naipauto yung mga baging, yan ay aabutin pa ng ating mga ninon, ng ating mga kaapu-apuhan.
Oo, wag lang maano ay.
Huwag lang tatabasin na eh.
Siya nga.
Kami po diretso na pangunguha. Mga ilang sako kaya kukuha natin, otoy, tingin mo. Mga tatlo.
Tatlo, dalawa.
Tatlong tigka ka, kulang-kulang mapuno ay ano.
Oo. Lahat ng madali pa.
Pwede na ano.
Oo. Doon na mga.
Tanda mo, utoy, natawid tayo dito nung napasok pa.
Uy.
Hanggang diyan dati ano. Doon ang tawid natin, doon. Sa kabila, pagbaha.
Oo, pa ibaba.
Tapos ay dini.
Ay, tanda mo dito, may nagdulas-dulasan dito.
Dati.
Ay, sabi niya, ay, tuloy na rin. Pala naman ay ayaw mag... <laughs> Wag na.
Ayo. Ay, utoy, ahas, ano ba yan?
Aba, ano nga ba rin? Ano, ano yan?
Ganun mo, utoy?
Ba't puting-puti yan?
Ay daw, palos. Ay, hindi kahoy.
Ay, tawan. Paa. Paa ba ng ano rin?
Kahoy, utoy mo daw.
Nakakatakot naman. <laughs> Nakakagulat mo. Ah, makakita nga lang ako ng ahas, ah, ng kilong kahoy. Ako, akala ko yung ahas na.
Oh, ay, tsungo, ano, rere yan baka ba?
Pagka, pagkaputi.
Ang puti.
Ano ka ito?
Madalang ay.
Gina, ganito yung ginagawang handicraft pa, ano?
Oo.
Paod, hindi naman pwedeng paod, ano?
Ganda, puti.
Kaya kay.
Yan.
Kaya ba?
Oh, insan.
Kaya man sa ano? Aba, kay naman.
Ang laki pa ng tunog naman ay.
Ah, eh. Baha pa ay. Pinsan, naay po si Kabis Friend.
Yan, bali tayo po'y tumulong ngayon kay Kainsan, oh.
Binayani po muna ako. Siya daw po ay...
Sabi ko, pre ngayon muna uli ay, oh.
Pwede daw po siya. Ay kukuha po muna kami ng pananim.
Yan, ang ganda nito Kainsan.
Oo.
Yung akin doon ay malapit na rin yun.
Yan po. Oh.
Kukayin. Yan, oh. Ang kuhanin mo Kainsan na yung ano, one and two laang.
Oo.
Yung one and two. <laughs> two in one. Kahit ano, ano.
So, kap kape yun.
<laughs> Kape ba yun?
Kape, three in one.
Akala ko naman. Alam mo ba, alam niyo po ba yung one and two? Yung number one talbos, number two ay yung makasunod.
Oo.
Yun yun. one and two. two in one.
Are po. Oh. Are.
Ano yun? three.
Are one.
Oo, yan. Yung, yan, yung kasunod.
Tapos are ay two. Yan.
Pero pag ano, pero pag kayong biglang wala na rin pananim, eh, tinatanim ko na rin.
Ay oo.
Iya. Eh talaga.
Lahatan ah.
Quality ito.
Pagkadami pong pananim, aba.
Pagkakapal ano.
Naipati tamuti ang niyog. Mm.
<laughs> Ay, dagdag mo doon sa iyo.
Yan.
Ha?
Kaya nga, ang dami na doon.
Yan, dami ano.
Panggata.
Ayos yan.
Panggata daw, sabi naman daw ng mga tao, gatain daw.
<laughs> Ayo.
Ay, nagtatanong nga pala ito sila ng presyo kung magkano daw ang niyog ngayon.
Abay, kulang-kulang na hong dose, ang farm gate.
Dose po ang farm, farm gate.
Oo, oh, yun.
Ba, kainaman po.
Hindi pare-parehas, kumbaga twelve to eleven fifty. Ganun.
Ay, kainaman pala ano.
Oo.
Katami po. Kapal pa niya sa paibabaw. Oo, kapal nito.
Maganda rin ngayon ang presyo ng ganito.
Oo.
Kainsan.
Kaya ako tatanim, abot sa mahal, February, Marso.
Siya nga, oo.
Abot ito sa mahal.
At saka yung, ibig sabihin, pa-araw na rin.
Kaya ako'y tumigil ah.
Paaraw.
Pagtatanim ah, ngayon na po ako tatanim at abot sa mahal.
Paaraw na rin.
Abot sa mahal ito.
Ay, pinsan, bukal yan.
Pare, ano ba rin? Ah?
Aba, ay, yan ang talagang tunay na bukal mga kay, mga...
Ano ano? Pwede ka rin inuman, baka rin pang ano lang.
Aba, ang iyo bantiyan ay sanay sa umugok. Umugok.
Ako ang bahala. Ito hain. Pwede ka rin inuman. At tingnan mo kayo sa pagka ano ah, oh, ay tabi po, may pag-ong naman.
Pwede yan, yan eh. Nahan.
Ang laki oh. Dali ka.
Di, huwag, huwag mo kuhanin.
Tabi po. Tingnan mo.
Huwag mo kuhanin. Tabi po.
Tingnan mo sa camera yun. Hindi, pakita mo lang. Yung pala habitat ay inuman. Pwede rin yun ano.
Ay, huwag mong inuman. Baka ikibulusin. Hayaan mo. Yan ay baka nag-aalaga.
Tingnan mo kayo insan.
Iyan, tama tatanong utoy.
Tabi po kayo.
Bakit daw tayo lagi nagpapatabi po?
Oo nga.
Alam mo ang kwento utoy, ba't tayo naglagi nagpapatabi po?
Doon, doon. Hindi ko rin nga alam ay ano bang
Sa probinsya.
pasintabi. Paggalang baka yun.
Ay, hindi alam mo yung ganyan na irehiya. Kung bakit sa bawat bukal po may mga nag-aalaga.
Ah. Tabi po.
Utoy, pag-ung.
Yun, wag, wag mo na lang ganyan. No?
Ta, ay, ito.
Sinauna pati.
Ay, daon taon na yan. Baka may pag-ung. Ito, ito, pakalaki nitong bukal tamo. Tamo, utoy.
Siya nga pala, ano. Saan ba ka nakad?
Abay, oo.
Doon sa labak, iba pa ito.
Iba pa ito. Ito'y, oo.
Napakadami pala talaga dito, ano.
Yan ay talagang mina. Pagkalaki niyan, tamo.
Siya nga, ano. Pagkalakas ng tubo. Yung ganito yung pag nasala ay, ano, ano. Ibig, ibig sabihin kung ipapasok sa tubo.
Aba, eh, kung yan eh, sabi ko is, ay, pag nasa Maynila yan, laking kwarta na yan.
Siya nga. Tabi po may pag-oo, tayo lumayo na. Baka tayo maano ta.
Ay, huwag ka nang uminom din eh, at baka ang tiyan may umugok.
Tabi po.
Tamo po ang tubig.
Yun.
Yan po ay napakalaking bukal.
Pagkalinis, ano.
Aba, malinis ito, utoy. Fresh na fresh ito.
Siya nga yun. Kita ba yung ano? Diyan.
Ipag-ung.
Oo, tara.
Yan. Mm.
Tabi po kayo. Ay, pag English kaya kainsan, excuse me.
Min. Excuse me.
<laughs> Sa bagay.
<laughs> Alam mo yung utoy ay ano?
Ha?
Bawat mga tamong, tamong yan, yan bukal oh.
Buhay ano? Ah, buhay na buhay ay.
Yan ay buhay na buhay utoy.
Tabi po kayo.
Yan ay talagang galing bundok.
May apta pati kuya ano oh.
M- marami yan.
Yan, ang daming apta. Yan ang yan naman ang palatandaan namin ay. Pag yung iinom sa bukal, pag may apta, final yan.
Pag may apta. Bu- ibig sabihin buhay.
Oo, yung active, active. Ito mo, ang dami, tabi po kayo. Yan oh. Madalang na yung ganyan na ano.
Madalang. Yan ay ano utoy. Yan ay hindi pwedeng saktong location. Sasakloban yan ng mga negosyante.
Siya nga. Pagkadami niya na ano, sa iba ay pa, ar,
Aba, ay kwartang malaki yan. Kaya utoy, yan nga pala. Pag ikaw ay mga nasa bukal, ay marami kang makakikitang ano, yung mga minsan ay puting hito, pag-ong.
oo.
Yan ganyan, huwag mo kukuhanin.
Irihiya ano.
Aba, irihiya yan. Yan ay,
Saan nga ba sabi dati yung may palos na puti? Doon ba yun sa talon?
oo, yan ay huwag mo kukuhanin.
Nakakatakot.
Gusto mo ikaw ay ma, ano, mautas.
Oo, yung, yung iba na nadidiwa-diwa. Ano ba yung diwa-diwa?
Oo.
Sabi ano.
Oo, pwede kang mautas. Yan, mga kainsan, tamo, kagaya na rin, ba't may pag-ong din eh?
Butit nakita ko, butit nakita ko, ibig sabihin sana ako iinom doon ay.
Oo.
Taga-pangalaga ano.
Ay, sabi nila, pero yung ganyan, hindi ko na pinapansin. Ngayon ko lang nakita yan, ako'y lagi din eh.
Ay siya nga. O tara.
Ay.
Ano yun na? Tayo din.
Hindi ko nakikita yan.
Oo nga.
Hayaan mo na.
Dini ka insan. Mamaya na.
Marami na atang nautas daw ah.
Ha?
Nag-ano naman, yung kuma, tinataga yung mga kagaya ng mga hitong puti.
Oo nga ay. Yung mga katang na puti, ano, tabi po kayo.
O, huwag mo kukuhanin yun.
Nakakatakot din pala.
Mahirap pong ipaliwanag.
Ay, oo.
Ay, yun po ang kinalakihan namin ay sa paniniwala po.
Sa paniniwala. Sa paniniwala po namin. Oh, yan, yan. Ano ka ba English insan sa pag-ong?
Tartil ah.
Akala ko turtle. Ano ba?
<laughs> Tartil ni.
Ha? Turtle ba?
Tartul.
Yun ay minsan ay makakakita ka naman po ng ano, alupihan na kulay puti.
Kakatakot din ano.
Aba, ay oo. Huwag mo aanuhin yun.
Sabi po kayo. Pero dala din naman ata ng suob. Ano? Naniniwala kayo sa magsusuob.
Eh, bahala na. Depende nga.
Oo, sa paniniwala, ano.
Agaya po niya, may pag-ong. Pero yung iba po ay hindi na naniniwala.
Ba't yung nagkapag-ong din Kuya Anton?
Ay, awan nga. Hindi nga natin may pal...
Hindi ko hindi ko nakita, diretso inom na ano. Wala naman siguro yun, ano.
Oo, bulos. Bulos ka.
Hindi naman siguro din, ano kaya?
Ay, di.
Bahala na. Eh tayo naman na, nainom na lang ang tatalag.
Ay, doon ka makakain sa kabila at may malaking bukal doon.
Oo, mamaya na. Nakita ko lang. Buti di malalim, ah, ano.
Oo.
Ay, kung malalim, ano. Kamuti.
Kumusta na pala, Uto, yung kotse mo? Nakita ko sa upload mo. Bagong kotse.
Ay, yun ay na, hindi ko nga inilalabas.
Bakit?
Malu, maluluma agad.
<laughs> Akala ko daladala mo na nung pumunta ka sa bahay.
Oo, ah. <laughs> Hindi.
Ay.
Nakaparada yun ay sa kasa po. Nasa kasa pa.
Ah, nasa kasa pa.
<laughs> Wala, nasa kasa pa.
Ay, hindi pa nakukuha.
<laughs> Hindi pa. Saka na po.
Ay.
Ako po ay may kutse eh.
Abay, abot na pa.
Nakaparada sa kasa.
Yung pa, yung pala, abot pa sa atin ng kotse, no?
Nautog din na ano. Oo.
Abot daw yun hanggang din sa Kalaway Biya.
Naligaw ata yun ano.
Oo.
Ay, pag ako'y nakadali ng ganun pinsan na yun. Sa kasa muna ipaparada.
Ay, oh, kaya-kaya mo yun.
<laughs> Ayun.
Sipag laang.
Pangarap lang naman insan. Aba, ay, kung dumaan doon ay Ford Ranger, ayun ang pangarap ko.
Oo. Ay, oo.
Aba, ay, kung, <laughs> sa kasa pa daw naman pala.
Nasa kasa nga laang.
Yan, eh, ako pati hindi makakabili. Kaya insan ng ganun.
Bakit?
Ay, wala akong pambili ay. <laughs> Yan, ano kamiro.
Laruan mo na.
<laughs> Pala hindi makakabili ng kotse. Ay, doon walang pambili. <laughs>
Sabi mo doon muna sa ano, sa kasa.
Doon nga muna sa kasa.
Eh, habilin.
Pag sinabi, ba't, ba't di mo inilalabas?
Niya habilin.
Ay, maluluma po agad. Ala, paglabas ng inyo. Luma na yung inyo bago pa yung akin.
Bago pa yung akin, ano.
<laughs> Tama naman na ano.
Siya nga.
Yung po for entertainment only lang ha. Ano kayo ate kwentuhan?
Oo.
Ba't yung ganun ano?
Otoy, kukuha lang ako ng lagi ko eh, pampakaang.
<laughs> Ayos yan. Ah, may kwento yung ano na yan. Ah, pampagatas din nga ba yan?
Pampagatas.
Meron daw sekretarya, ano, nag, ano daw ay, magharap daw yung boss.
Oo.
Sabi daw ay, ah, boss ay, yan ano naman ang ginagawa mo sa akin ay, kadalaga kong tao ay magkakagatas na ako na. Eh, bakit ga? Aba, magatapon daw lagi pang ulam ay lagi ko at malunggay.
Lagi ko ay. Ay, nagkagatas.
<laughs> Ay, sabi ni Biro, ay siguro nagpaparinig doon sa tauhan.
<laughs> Ah. Oo. Ay, pero yun pirmi ang ulam.
Ay, bossing. Oo daw, sabi lagi na lang naman ay. Ay, yun daw naman boss, ay dali, bumili naman isda. Sabi ko, bumili ka ng isda. At baka nga magkagatas ka na yan.
Ay, palay purga.
Ay, oo.
Ay, baka naman sabihin ng amo eh, pinupurga lang kita.
<laughs> Ay, kadalaga kong tao ay magkakagatas.
<laughs>
So, agad ako eh. Sabi, bakit? Aba eh. Ay, pala daw pinaparinggan yung busing. Abay, iwas-iwas naman sa ganda rin gulay.
Gusto yung isda pala, no?
Gusto naman isda pala. Yan, yan.
Madami rin nga. Ito kuya, ano kayo saan?
Ay, ang pinakain naman daw ay tungkat ali.
<laughs> Ay, ay gagana, ano?
Ay gaga na ang pagkalalaki.
Ay, ay, yan.
Ari utoy oh.
Lagi ko yan, bilis niyang mabuhay.
Ayan, ang bilis. Ari po oh.
Ay, ano pagkasarap niyan.
Amin pong uh, maigi rin pong oo, pilis.
Sa noodles ah, kainsan.
O kaya po ginatang may tapa.
Pwede ba ito sa ginatan?
Aba!
Ay, gano'ng kadulas yan?
Iyan ang dulas nito.
<laughs> Ay, oo nga.
Sinasabi ko sa iyo, dag. Yan ang dulas sa lalamunan.
Ano nga kaya? Pagkadulas ano?
Oo.
Para ba okra?
Oo.
Ang texture ano?
Iya.
May quality ah.
Yan ang igi nito.
Nakakagatas.
Abay, oo. Kahit di ka buntis, gagatasin ka.
Yan. Oo, ibig sabihin na yan na yan, ano ah.
Malapot-lapot.
Hindi, mabilis pati sumuwi ano.
Oo. Itatanim mo ito na.
Siya nga, lagi ko ay.
Oo. Utoy, nawala na din yung pag-ong.
Nawala na, no?
Nawala. Tumago na kita si Miko ay.
Nakakaano na
Ano po doon?
<laughs>
ito.
Baka malaga.
Yun ba yung gamot sa hika?
Gamot sa hika, no?
Oh, pero bawal, bawal ano yun, magagalit ng D N R.
Dati, ano, ba't yung ginagamot? Ay, hindi naman ata alam pa dati ay.
O dati. Pero ngayon ay bawal na.
Ha? Siya nga.
Bawal.
Lasang balot daw nung una. Ang balot. Tatanim po tayo ng kamote. Oh, ala. Tamang-tama ari kayo saan?
Ako to hindi kaya mabulok, tingin mo mataas ano.
Hindi, maganda na ang plat na rin. Patag-araw na naman pati tayo ay.
Oo. Abot na abot ka sa, sa mahal.
Oo, patag-araw.
Abat yung iyo anong lalaki ng kamuti mo? Anong sikreto mo?
Abay, pag gusto mong malaman ay makakasunod ka sa akin kayo saan? Kayo ba payag ba rin dalawang aray?
Ay ano yun?
Ha, payag kayong dalawa?
Ay pag meron.
Aba, ay.
Palalamanin.
Tinatanong po ni Kainsan ako may sekreto doon. Akin lang sinasayawan Kainsan na.
Palalam.
Kayo ba'y marunong sa sayawan?
Ah, si Miko nakita ko utoy.
<laughs> Ha, Otoy?
Sa yung tala. Nakita mo ba utoy? Sabi ko talagang inaaninig kong maigi.
Ay, hala. <laughs>
Ay nakita ko yung anak ni Mga Agri. Sabi ko ay si Miko nga.
Ay, Otoy, ari, ibibigay ko yung sekreto ko kay Kainsan ay kay ako hihingi sa inyo ng pauman eh. Akin sinasayawan yung akin ay. Payag ba kayo? Ay, hala.
Pwede kung anong sikreto mo utoy ay.
Ari, <laughs> pinapakita ko kay Kainsan.
Aba, huwag mong papakita ang iyong iyan.
<laughs> Hindi.
<laughs> Papa, ah, sabi, papakita ko daw rin aking ari.
Yun po, yun po aking sekreto. O, kay mag-formation niya, kay magkaratig diyan. So, susundin ninyo yung aking ano.
Aba, patay papasaya. Papasaya mo pa ata.
Aba, ay.
Kala ko ipapakita mo, eh, madadal, madadali tayo ni YouTube ito eh.
Okay lang, okay lang ba sa inyo? Dili, otoy, dili. At para po makita. Ay, sasampul ako nga si Kainsan.
Anong, ano mo ito eh?
Abay, siya nga, sa totoo po lang ay gana rin.
Testing daw, testing. Testing ko to eh.
Gusto na daw eh. Ay, hanap kayong dalawa. Susundin lang ninyo ako ha.
La.
Ari, kaya ko kaya ari.
Mama.
Otoy, dili nga kayong dalawa.
Sige.
Pa, alang-alang lang sa paglaman.
At ari naman na, nasayaw naman na rin ta- baka naman ang Ang laman na rin baling ho, pag sinayawan mo.
Ay, bayaan mo. Ay, kita ba kaya kaya diri ka isan?
Kita lahat.
Ari po ay sekreto daw. Mamaya ako sasabihin yung totoo. Ako gagayahalaan niyo ha.
Sige.
Sige.
Bibilang ka ha.
One, two, three. Tenenenenenenen. Kaya kaya wala. Huwag ako tawanan.
Ay, sayaw. Para ano
Pero baka rin ano,
Ah,
nagsusumba-sumba.
para susumbay.
ano? Ay, di, ay, kung gasig na. Para ayaw mo ata kay Saday.
Ay sige, hala, sige.
Ay, hala.
Basta't ang laman na rin ang gatong ko.
Ay, oo. Ay, problema na yung bibili. Ay, walang paglulutuan. Ay, kaya mamaya na, dali na.
Ah, sige.
Ari po, sekreto, ari biglaan ha.
Sige.
O, gayahay ako, gayahay.
Makikita ko ito niligawan mo.
Dali, oh.
<laughs> Sabi na nasayaw pala si...
Ano, ayos na ba?
Ay baka hindi lumaman ha.
Tenenenenenenen. Ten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 .
Baka rin hindi lumaman utoy. Siguraduhin mo lang ari lalaman ha. Yari ka sa amin tatlo. <laughs>
Tenenenenenen. Tenenenenen.
Eh.
Tenenenenen. Mukha naman hindi ako niyo ginagaya ay.
Ay di ayos na, ayos na.
Ginagaya.
Abay, ba't pa? Kita niyo ba nung ako nagsasayaw?
Oo.
Para mas humaba yung ugat, nakalawit dapat yung dila.
Ano ba
Abay, ay siya nga. Kaya sabi ko hindi niyo ako ginagaya. Nakakita rin oh.
Ah, sige, utoy, labas daw, dila. Ay baka naman puro ugat. Utoy, baka naman ari puro ugat. Hoy, baka ari puro ugat.
Ay, hindi yun na. Talaga bumira pabira rin.
Ayan. Kaya mga kainsan, ari po ay tatandaan natin at isasama natin si Kabis Friend pag-uhukay.
Oo.
Ikaw ang nag-iba, nag-intro, utoy.
Papatunayan. Ay, hindi po. Yung po sa totoo lang, ay ako nalulungkot din ay. Ay, sabi ko ipapasahin ko muna sila at para naman yung ating pagtatanim ay ganaganahan.
Siya nga.
Yung po yung joke lang. Ano, kumbaga pinapagod vibes ko lang rin mga ret, kami inaantok na ay.
Kami, <laughs> patanghali na po ay.
<laughs> Patanghali na.
Ha?
Walang hirapasama kayong dalawa.
Kahit tapat, utoy, kahit, utoy, kahit tapatan na.
<laughs> Yung po ay, ang, ang pagtatanim, oo. Ang pagtatanim po, may kanya-kanya po tayong diskarte. Ano po, kung saan tayo mas makakalamang na alam natin, ayun lang po yung i-apply natin. Ano, y- yun lang po naman.
Ang gawa ko naman, utoy, yung turo ng followers sa akin, ganito.
Paano daw kainsan?
Yan, yan, lalaki nga lalaman.
<laughs> Oo.
Ganito, ibinibilog.
Tapos, pwede, pwede rin naman mangyari.
Para dito lalaman lahat. Tapos, ito, yung pinakandulo. Para bang ganari.
Mm.
Ganun ang ina-apply ko ngayon. Yan.
Ay, yun na talaga ang ano.
Ay, ikaw ang magtanong sa akin kung anong diskarte mo. Dito.
Ay, ang gawa ko kainsan ay yung tinutusok pa pa kayo na ay. Iba't iba. Kaya nga ho tayo iba't iba ng paraan ay.
Ako. Ang iyo ba may stick na para pag pagbabarbecue ay diretso tuhog na?
Oo, oo, yung, yung stick, yung ini-stick ba, ginaganon, no? Kumbaga stick yan, oo.
Ah, ganyan ang iyo.
Ay, yun naman, kainsan, ay tayo naman may kanya-kanyang paraan na.
Ah, isa bagay.
Ay, kanya-kanya lang ang paraan.
Ah, ganyan pala ang iyo.
Yan, oh, ganito po ang akin naman. Eh, yan, oh. Yan, oh.
Otoy, akala ko nakainom si Kabis Friend ay.
<laughs> Ay, hindi.
Linaw pa yun.
Linaw pa yun.
Ah, ganyan tugsok.
<laughs> Ay, lalaman na yung kainsan na marami.
Eh,
Oo man. <laughs> Oo.
ganyan.
To, stick tayong gawa ko, eh. Ini-stick. Kumbaga stick.
Ah, ganari, ganari, ganari.
Oo, yan.
Utoy, ganari daw. Ang amin naman, ang diskarte naman namin, utoy, ganari.
Oo.
Ang diskarte naman namin.
Lahat, lahat.
Sa bagay, kanya-kanya, no.
Oo, lahat po ng paraan ay ating iginagalang.
Oo, siya nga.
Kanya-kanyang diskarte yan ay.
Ari, utoy, ari.
Oo.
Pwedeng ibuhol mong ganari.
Yan.
Tapos ganari, nakalabas yung talbos.
Anong teknik ng anong tawag dyan sa teknik na gayan?
Ay, ito yung sa followers din laang.
Oo.
Binilog. Binilog technique ito.
Yan ay maganda rin nga yan.
Yan. Tapos ito, diretso talbos na. Depende nga ay.
Pwede.
Meron naman ganari pagtatanim.
Oo, basta la-
Ganari, meron naman ganari. Ari. Tapos ganyan. Depende. Yung iyo na may tinugsok.
Oo, pwede. Oo, patugsok.
Ganari. Sa Sariaya naman ganun. Sariaya Candelaria, patugsok din. Ito.
Oo, napanood ko rin naman yun.
Pero kanya-kanya nga din.
Oo, kanya-kanya lang ang paraan.
Oo.
Ay, ayos, ari kainsan, tamang-tama rin, mataas man ang plat ay.
Taas. Sa taas ito hanggang hating tuhod ay.
Oo.
Hindi rin mabubulok ano.
Oo, panalo yan. Oh.
Ano kaya?
Panalo.
Maraming salamat sa iyo sa pagtulong mo.
Ay, sige, kainsan, wala namang ano yun. Kasi na ba yung ano?
Wala akong may ibang masasabi. Salamat na lang ha.
Ayan, oo, salamat din, kainsan.
At pag ako'y may time, ako naman tutulong sa iyo.
Ay, sige. Ang dalang ko rin naman makapunta eh. Kaya nga sabi ko sa iyo, kainsan, pag lagi ka pumupunta sa akin, kainsan, pasensya ka na, saka na ako babawi sa'yo. Ito na yung time na iyon.
Ay. Oo. Oo.
Ano, kainsan yan? Okay lang, salamat po.
Salamat ha. Oo. Yeah, mga kaisan, huwag niyo pong kalimutan.
Oo, salamat po sa inyong pagsama.
Si Kabes pa rin po.
Yan, salamat po. Ingat po lahat. Bye.